Hello everyone! At ko gagawa muna ako ng voice over video kasi may mga kumukulong issue tungkol sa Triton Athlete. More specifically, kapag gagamit ka ng cruise control habang nasa highway, sabihin natin yung TPLEX, SCTEX, etc. And this warning sign would came up onto your instrument cluster. Ayan. Engine stalled, stop safely. So, a brief story, kapag sabihin natin gagamitin mo yung cruise control, set mo siya sa, sabihin natin, 100 kilometers per hour. And then, i-inject mo, tatapakan mo yung gas pedal. Ayan, this warning would actually appear. Engine stall, stop safely. So, may isang user ng Triton Athlete, dinala niya na to sa kasa. And then, sabi ng kasa, ang lumalabas is P13A8. To translate dun sa diagnostic trouble code, yun ay isang torque monitor. Yun ay isa ring functional safety. Siyempre, yung kasa, ni-reset yung error code and then sabi rin na paki-observe na lang po if ever mangyayari ulit to. So, ngayon, as of this moment, as of this day na sinasabi ko to at kinukwento ko sa inyo, wala pang statement ang Mitsubishi Philippines dito sa concern na ito. Ngayon, abangan na lang natin kasi yung kinukwento ko ngayong isang user na nangyari sa kanya specifically is I think siya yung pangalawa nakita ko sa group page ng Triton Athlete. Kaya meron na rin ako naman ako nakita eh, parang panglima na naman na due to the concern nitong itong issue na to na error code na P13A8. So, ayan, needless to say, baka magkaroon tayo ng recall ng I don't know, is it supposed to be related sa ECU? And just a mere fact, sa Triton Athlete lang siya nangyayari. Wala pa doon nagaganap sa GLS variants na meron ring cruise control system. So, ayan. May mga nakikita akong comments at nababasa rin na paano kapag nangyari sa'yo ulit to, sabi ko pa nga na pahingay mo daw ng 20 to 30 minutes. So, patay mo siya, rest for 20 to 30 minutes, then paandarin mo ulit, poof, wala na yung warning. <laughs> Another one sa mga comment section na nababasa ko is like a bug issue or probably a glitch dun sa ECU system. And then, yung sinasabi kong panglima na nag-raise ng concern nito, dinagdag niya pa na yung volume knob sa infotainment system, tapos yung Apple CarPlay seems to be not working properly. So, I I don't know kung is that supposed to be related dito sa ECU, but I hope not, I think. Kaya ayun, syempre, ano lang ako eh, taga-report lang naman ako ng ino-observe ko. Unfortunately, wala pa akong ano dyan, mere solutions. <laughs> Yeah, so this is how bad the channel is. <laughs> So like, comment, share, and subscribe. So ayun, to more knowledge for myself then. But ayun, just raising this concern kasi nakakatakot nga naman na bago nga naman yung unit mo at lilitaw na may check engine light at nasa highway at lagpas 100 kilometers per hour siya lilitaw. <laughs> Ayun. I'll just cut it there. This is just going to be a short voiceover. So, ayan na. Punta naman tayo sa test drive ng Triton Athlete. So, stay safe guys. Peace and let's go. Okay.
Ako na lang po magtuturo ng route natin.
Sige pa. Tapos dito dire-diretso lang na.
Diretso lang po.
Okay.
Pagdating natin ng stoplight, sir, kakaliwa tayo.
Okay. Ay. Iba yung tunog nito kaysa sa GLS. Ah, pansin ko. Parang inline 5. Ah. 204 horsepower. Two-stage turbo. Okay. Ayan. Ayan. Naka-drive mode pa lang tayo. Natin to sport. Fine. Okay. So far. Laking difference nito kapag sa GLS. Mas malambot yung feedback nitong steering wheel nito kaysa ano, hydraulic power steering. Kasi sinabi ko last time, silver trimmings dito. So, leather padded. Huh. Medyo dark grayish yung ano, material din nito. Yes. Into park. Okay. Parking brake. Four-wheel drive system. Ayan. Dinemonstrate ni Hiroshi Masuoka. Okay, kapag nalagay ko sa park, okay, nag automatic yung center locking. Pero, ayan. Kasi di ko alam kung nakita nyo dito. Nandito yung mitigation system, yung mga lahat ng sensors, forward, tapos blind spots. Tapos nakapatay as currently yung blind spot warning systems.
Medyo nakakapanibago lang. Walang paddle shifters. Ha? Okay. Natin into sport. Left and the side. Tapos ang upshift pa abante. Yan. Very smooth ang ano, ang ating suspension. Gusto mo downshift? Yan. Medyo dumadamba siya. Wala lang rev match. Yan. <laughs> Nice. So may U-turn tayo dito, no?
Apo, yun dyan po yung una.
Okay. Dito kami sa Senate ngayon, syempre. Diwata Pares. Eh, medyo <laughs> buhos na yung tao dun, ah. Nice, hataw yan, ah. Okay. Back into sport. Upshift tayo. Upshift to... Dire-diretso lang, sir, no?
Hindi sir, kakanan tayo.
Kakanan na tayo. Okay. Ah, balik lang tayo doon sa pinanggalingan natin.
Apo.
Okay. Downshift. Ah, may times na may iba yung tunog ng Triton, ah. <laughs> Parang nagiging tunog bus, in which I love. Parang yun ang tunay na ano eh, tunog ng diesel. And good brakes. Nice. As I said dun sa former video dun sa previous upload ko, medyo pa yung pagka-weird lang yung tunog ng turn signals natin. Yep. Dual zone climate control system, engine start stop, tapos wireless charging obviously. Piano black yung mga trims natin dito. Halos siya piano black tapos silver trimmings, and may dito sa ano natin, tawag dito, infotainment system, touchscreen, tapos there's a good thing na may mga buttons na tayo dito. Last time kasi it was touch sensitive. Eh, napapansin ko, well, no offense, pero di ba may mga tao nagigigil <laughs> doon. So, yan. Good thing may mga buttons na tayo here. I think, yep. Can play with this. 17.8. Lagyan natin sa
Sige, sige sir. Yan.
Madali siya eh.
Ano ba yan? Kotse?
Oo.
Eh, kakanan ka rin naman sir.
Kaya nga eh. Ayan. In a sense na <laughs> sorry guys. Ayan. So automatic nagde-deploy ito. Ayan. Kung sakasakaling may sumisingit. Okay, hindi na siya kasya dyan. Para sa akin ang Yamabuki Orange. Okay, it's right. Ang Yamabuki Orange talaga ang proper color ng athlete. For me, gusto mo ng subtle pickup, di gamitin mo yung, bilhin niyo yung black. Di kung gusto niyo ng company truck, di gamitin niyo, kunin niyo yung puti, mga pearl white diamond na to. Ayan, oh. Ganda ng tunog, oh. Tapos minsan ko lang siya naririnig eh. Low end turbo. Tapos two-stage turbo nga pala. Yung humming sound. <laughs> I love it. Nice.
Kakaliwa na tayo dyan sir.
Okay. Thank you.
Tapos kakanan tayo dyan sir.
Okay. Dito lang about. <laughs> Extension pala. Okay. Shangan Auto. Okay. Yeah.
Okay. And balik na tayo sa 10 kilometers per hour speed limit. Okay. Wow. Okay. Satisfied na ako sa Triton.
Balik na po, athlete orange.
Alright. Mag-drive na ako ng GLS before, ng Triton and Athlete.
Yung pending dyan, sa Montero meron isa.
Ironically, hindi pa ako nakapag-drive ng Strada, but hey, sino nagre-reklamo, diba? Alright, sorry na natin yung sasakyan.
Sa may bandang unahan lang sir, ha? Sa may tapat ng piso.
Okay. Right.
Sige sir, sa may bandang unahan.
Okay. And a bit of a break, so, okay. Kaya dito, sir. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Balik na lang.
Bali sir, babalik yan doon na.
Ay. Sir. Thank you, sir. Ah. Sir, thank you, ah.
Thank you, sir.
<laughs>